So tama lang na yung kayang-kaya bayaran ng PhilHealth, yung 80 billion na subsidy ng mga indirect. Naintindihan niyo na? So, hindi po nawala ang budget ng PhilHealth. Kaya ang press release namin, ang PhilHealth, kaya pa rin tustusan ang lahat ng benepisyo ng mga miyembro. Wala pong mawawalang benepisyo. Mga nananakot lang at nag-a-agitate, nagsasabi, mawawala ng benepisyo ang PhilHealth. Napakarami po ng pera ng PhilHealth. Alam, yung 284 na budget, halos laki po ng budget ng DOH yun. Pero tayo ang nagbibigay ng serbisyo. Tandaan nyo, ang serbisyo ng pangkalusugan, bigay ng ating 87 hospitals at mga primary care facilities. At ang PhilHealth, ang trabaho lang niya, bayaran ba itong mga ospital na to? Pag sila, tinatago nila yung pera sa bangko, eh may problema yun. Ba't mo bibigyan pa ng pera? Ibayad nila sa mga ospital natin para tuloy-tuloy ang benepisyo sa ospital. Kasi pag hindi pumasok yung pera sa ospital, wala tayong pambili ng gamot, wala tayong pambayad ng sweldo. So,